Ayan mga kasis, gagawa ako ng merienda. Ito ay cassava tinapik. Ang tawag sa Batangas, tinapik. Kaya samahan niyo ako. Magagadgad na ako ng balinghoy. Piprito na namin. Prito ba? Ito na, natapos na ang paggagadgad. Tapos ng yadyadin, lalagyan naman ng asukal. Ayan.
Lalagyan ko siya ng asukal. Brown sugar. Tama na, baka tumapos na masyado. Ah, halu-haluin. Halu-haluin lang. Matunaw ang asukal.
Hindi pa naman ayaw mo. Hmm? Hindi pa naman ayaw lumabas sila ilang ito. Sino? Yan. Hindi maanghang. Wala ang laman. Puro kanin no. Kanin lang. Wala ang tinusok ko na. Hmm? Tinusok-tusok ko na sa gilid-gilid. Wala eh. Sabi nga niya parang wala. Ha? Sabi nga niya parang wala. Ayan. Halo na halo. Halo na halo. Matunaw si asukal.
Ito na, ipiprito na natin ang tinapik. Kailangan ng dahon ng saging pero wag na lang. Mahal dito ang dahon ng saging. Diretso na lang sa kawali. Let's do this. Prito na tayo. Kunin ko.
Ayan, magpiprito na tayo. Alin? Nung umuwi ng Pilipinas, ng bakasyon, nagluto ng biryani, ng kabsa. Ay, ay! Pwede na ba kumain? Sorry po. Tigas ng ano? Lagyan natin ng margarine. Masyado matigas. Pwede rin naman i-ganito lang siya. Ganyan-ganyan lang siya. Para hindi na, hirap pa siyang hiwain kasi frozen. Hindi. Ilagay na lang sa kawali.
Initin muna natin ang margarine. Ano kaya ang ating itsura nitong ating magiging luto. Ilagay na natin ang kamote.
Dapat dito nasa dahon ng saging. Pero mahal ang dahon ng saging, kaya diretso na lang sa kawali. Para tipid. Ayan na, binaligtad na natin ang isa. Kailangan natin medyo ano pa siya yun. Uh, brown na kasi parang hindi pa siya masyadong luto. Lagyan pa natin ng margarine. At eto na nga ang ganap sa ating tinapik. Luto na ang unang batch. Ano kaya ang lasa? Ating husgahan. Ayan, luto na siya. Ang ganda ng kulay.
Ayaw ilipat nun. Pag natapik yan, ay natapik na. Naka,